Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Isabelle Abiera Collins, propesyonal na kilala bilang Max Collins, ay isang artista at modelong Amerikano-Pilipino. Siya ay kasalukuyang eksklusibong artista ng GMA Network. Maagang buhay. Ipinanganak si Collins sa California. Ang kanyang ina ay isang Pilipino na mula sa Kalibo, Aklan. Ang kanyang ama ay isang Amerikanong may lahing Irish-Italiano. Nagkakilala ang kanyang mga magulang sa Los Angeles noong nagtatrabaho ang kanyang ina sa Bloomingdale's. Naghiwalay ang kanyang mga magulang noong 4 na taong gulang siya. Ang kanyang ina ay muling nag-asawa noong siya ay 9. Siya ay may isang nakababatang kapatid sa ama. Si Collins ay dating nakatira sa Vallejo, California. Noong siya ay 10 taong gulang, lumipat ang kanyang pamilya sa Kalibo, Aklan. 4 na taon siyang nanirahan sa Boracay at nag-aral sa Brent School Boracay. Karera, 2006 hanggang 2010, mga unang taon sa ABS-CBN. Nagsimula si Collins sa paggawa ng mga patalastas noong siya ay 10. Lumabas din siya sa mga magazine tulad ng Meg, Candy, Mega, People at 17. Ayon sa kanya, nadiskubre siya ng isang talent scout nang hindi sinasadyang pumasok siya sa isang tindahan habang may shooting. Pagkatapos ng isang taon, dinala siya sa ABS-CBN, sumubok ng VTR sa Star Magic, at nakatanggap ng tawag pagkatapos ng isang buwan. Sa kalaunan ay naging kwalipikado siya para sa Star Magic Batch 15. 13 taong gulang pa lang si Collins nang i-launch siya bilang miyembro ng Star Magic Batch 15. Sa ilalim ng kanyang stage name na Isabelle Abiera, gumawa siya ng maliliit na papel sa Star Magic Presents ng ABS-CBN, Astigs at Star Magic Presents, Up for Love or Life dalawang nagkaroon din siya ng maikling hosting stint sa Channel V. Gayunpaman, ang kanyang karera sa entertainment ay napigilan nang umalis siya patungong Estados Unidos. Nagbalik si Collins sa Philippine entertainment industry bilang isa sa mga regular na host ng defunct noontime program na Wowowee, kasabay ng paglabas niya bilang Veronica sa afternoon TV series na Resolka. Naglaro siya ng Planted Gate Crasher sa Pinoy Big Brother, Teen Clash 2010. Nang matapos si Resolka, nagpatuloy siyang gumanap bilang Christy sa Precious Hearts Romances Presents, Alina.
2011 kasalukuyan, lumipat sa GMA Network. Noong 2010, nang matapos ang kanyang kontrata sa Star Magic, umalis si Collins patungong United States para malaman ang mga bagay-bagay. Makalipas ang isang taon, bumalik siya sa Pilipinas para muling ilunsad ang kanyang entertainment career. Pinalitan niya ang kanyang ahente sa PPL Entertainment, Inc. ni Perry Lansigan, pinalitan ang pangalan ng entablado sa Max Collins, at sa wakas ay pumirma siya ng eksklusibong kontrata sa GMA Network. Noong 2012, gumanap siya bilang supporting role sa kanyang unang afternoon series project sa ilalim ng GMA Network, The Good Daughter, at gumanap bilang matalik na kaibigan ni Bea, Kylie Padilla, at isang lihim na manliligaw ni Darwin. Lumabas din siya sa ilang episode ng Maynila. She also starred in primetime TV series Pahiram ng Sandali with Dingdong Dantes, alongside Lorna Tolentino and Boyet de Leon. Noong Marso taong 2015, lumabas si Collins bilang cover girl para sa FHM Philippines 15th Anniversary Issue, na co-headline kasama ang online babes na si Trisha Santos at PBA courtside reporter na si Riza Diaz. Si Collins ay kasama sa top 10 ng 2015 Freem 100 Sexiest Woman. Si Collins ay nasa ika-9 na pwesto. Personal na buhay. Si Collins ay pinsan ng mga aktres na sina Lauren Young at Megan Young. Matalik niyang kaibigan ang aktres na si Jessy Mendiola. Nabinyagan si Collins bilang isang born-again Christian noong Oktubre taong 2015. Noong Mayo taong 2017, inihayag ni Collins, sa pamamagitan ng Instagram, ang kanyang pakikipag-ugnayan sa kasintahang si Pancho Magno. Ikinasal sila sa isang kristyanong seremonya sa Manila Marriott Hotel noong ika-11 ng Disyembre taong 2017. Mayroon silang isang anak na lalaki, si Sky Anakin, na isinilang noong ika-6 ng Hulyo taong 2020. Pinangalanan siya sa mga karakter ng bituin prangkisa ng digmaan. Noong Mayo taong 2023, opisyal na kinumpirma ni Collins ang kanyang paghihiwalay kay Pancho Magno. Noong Abril taong 2024, sinabi ni Collins na pinag-iisipan nila ni Magno na maghain ng diborsyo. Sa ikatlong kaarawan noong ika-6 ng Hulyo taong 2023, ang magkatuwang sina Pancho Magno at Collins ay dumalo sa graduation ni Sky sa graduation ng Smallville Montessori Circulo Verde, sa Industria Mall, Circulo Verde, Bagong Bayan, Quezon.